Tumanggi ang gobyerno ng Australia na maging host na country para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang interim release. Matatandaan na nauna nang sinabi ni Vice President Sara Duterte sa isang pahayag dun sa Melbourne, Australia, na nasa listahan ng mga bansa ang Australia na ikinukonsidera ng kanilang panig na maging host country para naman sa kanyang pansamantalang paglaya. Ayon pa sa Vice Presidente, nangako ang Melbourne na tutulong o tatanggap sa dating Pangulo, subalit hindi na siya naglabas pa ng karagdagang mga detalye hinggil dito. Batid din ng gobyerno ng Australia ang petisyon ng dating Pangulo para naman sa interim release mula sa detention center ng International Criminal Court dun sa The Hague sa bahagi ng Netherlands. Subalit hindi umano pumayag ang Australia na maging host sa dating Pangulo at hindi rin ikinukonsidera ito. Nakikita ng Australia ang aplikasyon ng dating Pangulo para naman sa provisional release bilang isang usapin na dapat ikonsidera ng International Criminal Court sa ilalim yan ng Rome Statute, ang founding treaty ng korte kung saan ay miyembro bilang estado ang Australia. Una nga rito, mga kabombo, sa petisyon na inihain para naman sa interim release ng dating Pangulo noong Hunyo 12 ay kinumpirma ng defense team na nagpahayag ng kahandaan ng isang bansa para naman tanggapin ang dating Pangulo sa panahon ng kanyang interim release at ipinatupad ang mga kondisyon at kung sakasakali ay paiiralin din ito kung siya ay pansamantalang makakalaya. Subalit ang pangalan ng naturang bansa ay hindi na isinama pa sa naturang dokumento.